Si S G Jobert Palima andito para ireklamo yung kanyang inspector sa agency dahil sa ginawa daw pong pananakit sa kanya para lamang umamin siya kung totoo nga bang nililigawan niya yung mga kasambahay ng kanyang amo.
<laughs> Okay. Mukhang ka- bago tong reklamo ito. Ngayon lang tayo nakatanggap ng ganitong klaseng reklamo. Sir uh, Jobert, good afternoon.
Good afternoon po, sir.
Eh, totoo ba yung bintang na yung mga kasambahay ng amo mo, eh, pinagliligawan mo lahat? Napaka-playboy mo naman.
Hindi po, sir, totoo yun eh.
Eh, bakit yung inyong amo nakapagsabi ng ganon?
Pinaniwalaan kagad nila, sir, yung katulong nila. Sabi ko nga, magharap-harap kami kung anong talagang punot dulo talaga, sir. Mismo.
Binata ka ba?
May asawa na po ako. May anak na po ako.
Eh, wag mo na ligawan yung mga kasambahay. Kasama kayo sa trabaho, magrespetuhan na kayo.
Yes, sir.
Di ba? Hindi kayo pwede magtalo-talo.
Hindi po, sir.
Kung gusto mo gagawa ng kagaguhan, wag sa loob ng iyong bakuran.
Yes, sir.
Sir uh, Melchor, magandang uh, hapon po.
Ay, magandang hapon po, sir.
Sir, andito po si S G uh, Jobert Palima. Ang kanya pong uh, reklamo ay hindi raw makatarungan pagbibintang niyo raw po sa kanya na siya raw po ay uh, nanliligaw ng inyong mga kasambahay.
Kasi dalawa po yung kasambahay ko.
Hmm.
Ah, yung isa may asawa, yung isa may boyfriend.
Okay.
Yung may boyfriend ho, eh, kinukulit niya ng kinukulit ah, para kuhanin ang cellphone number niya. Hindi, hindi ko alam kung bakit. Eh, ku- nakukulitan na ho yung, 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 yung dalaga.
Okay.
Kaya ang binigay niya hong cellphone number is yung sa boyfriend niya. Sinabi ho sa akin, eh, tatlong beses ho yata siya nag-text, tinext ng boyfriend na tigilan mo na yung girlfriend ko, may, may boyfriend na yan. Ito naman hong isang kasambahay ko, may asawa.
Nako, may boyfriend at saka may asawa, may sabit pareho.
Ah, opo.
So nagsumbong po ito mga kasambahay na sila po ay kinukulit ni S G kaya ayaw nila pong uh, makulitan na maharas kaya nag, nagsabi na sa inyo para mapagsabihan itong si S G.
Opo.
Sandali lang po, kausapin naman natin para diretso na tayo. Uh, Miss Jeremy, magandang hapon.
Oh, magandang hapon po.
Uh, totoo ba na nakukulitan na po kayo dito kay uh, S G Robert?
Opo. Kulit ng kulit po siya, hingi ng hingi ng number. Tapos kinausap ko po yung boyfriend ko. Tapos sabi ng boyfriend ko, number daw niya yung ibigay ko kasi textan daw niya. Kaya ibinigay ko yung number. Tapos nag-text siya daw, ah, nag-text daw siya sa boyfriend ko. Kaya sinabihan ng boyfriend ko nga, wag na niyang akong kulitin.
Nako. Sige po, okay na po yan, Miss Jeremy.
Oo.
Pakipasin telepono naman kay Miss Rosemary, yung kasamahan mo rin dyan.
Opo.
Ito naman yung may asawa. Para ma-confirm, patas tayo dito eh. Kasi dapat both sides mapakinggan natin. Hindi lang po yung side ninyo, Sir uh, Jobert. Okay, Ma'am Rosemary,
Hello po.
Kayo po'y may asawa.
Opo.
Kayo po ba ay ah, totoong kinukulit ni ah, S G Jobert? Hmm.
Sinabihan niya po ako na sabi niya sa akin, pumunta raw siya sa trabaho ng asawa ko at nag-usap raw sila.
Hmm.
At, at sinabihan niya raw po yung asawa ko, sabi niya sa kanya, hindi mo ba alam na naging ex ko yung si Rose? Yung,
Sinabihan nitong si uh, Jobert yung inyong mister na naging ex ka raw niya.
opo.
Ako.
Tinawagan ko yung asawa ko po kung totoo po yung nag-usap sila. Sabi po ng asawa ko, kahit isa po, hindi po sila nag-usap.
Gawa-gawa lang nito si uh, Jobert.
Opo. Nagsumbong po ako na ganun po yung sinabi niya sa akin kasi sinisiraan niya kami mag-asawa eh.
Okay. So, Sir Jobert, ano pong mararamdaman mo kung misis mo ay nililigawan?
Yes, sir. Masakit, sir.
Kunyari, wala kang misis, meron kang girlfriend. Girlfriend mo, nililigawan. Ano nararamdaman mo?
Masakit din, sir.
Baka mamaya mapatay mo pa, di ba? Huntingin mo, di ba?
Yes, sir.
Oh. Ganon din mangyari sa'yo, huntingin ka. Tapos ngayon, pag ikaw ay nabugbog, lalapit ka rito, magsusumbong ka sa amin, iyak-iyak ka. Si Raffy, ibinugbog ako nito, ni ganito, ni ganon. Eh, yun pala.
Pero sir, hindi, hindi po totoo yun na ano, kinukulit ko po sila eh.
Sir, ayan na ho mismo yung mga babae na mismo nagsusumbong. Alangan ba na magagawa-gawa ka ng istorya? Anong reason nila para gagawa ka ng istorya nila?
Na, na ano, kinukulit ko raw po sila.
Sir, itigil mo na po, sir. Ang trabaho mo bilang S G ay magbantay, tama? Okay.
Yes, sir.
Hindi po para magbantay sa lakay. Marami na akong alam na tao na napahamak dahil nililigawan, pinapakialaman yung asawa na may asawa. Pinapakialaman yung girlfriend ng may boyfriend.
Yes, sir. Hindi ko naman talaga po pinapakailaman yun, sir eh. Na hindi ko naman naging tinix.
Meron ka palang asawa, di, hindi ka pa ba kontento sa misis mo?
Tinto po. Pero hindi ko naman po sila tinitext me talaga, sir eh.
Hmm. Sir, binireklamo ka. Anong dahilan bakit kanila sisiraan nitong dalawa?
Hindi ko po alam, sir, sa...
Wala, no? Walang dahilan, di ba?
Wala, sir.
So, ibig sabihin, wala silang dahilan para magsinungaling. Hindi sila sinungaling. Tama? Wala ako maitutulong sa iyo ngayon. Pagagalitan pa kita. Makakatikim ka pa ng galit ngayon. Mapapahiya ka pa. Susumbong-sumbong ka tapos ikaw palang may problema. Sir uh, Melchor?
Yes, sir.
So ano ho bang uh, mangyayari dito ngayon?
Sa totoo lang ho, eh, gusto ho sana naming bigyan ng leksyon. Tinanong namin yung asawa niya kung ano bang gusto mong gawin.
Hmm.
Eh, mabait, napakabait ho nung asawa niya at ano, sir, wag na po. Wag niyo nang anuhin. Wag niyo nang anuhin.
Asawa po ni Mister uh, Jobert.
Ni, oh, hindi, no, asawa po ni Rosemary, yung
Ah, yung may asawa. Okay.
oh, kasi doon ha ho nagtatrabaho sa amin.
Sir Jobert, pasalamat ka at hindi ka na lang pala babalikan ng asawa ni uh, Rosemary, ng boyfriend ni uh, Jeremy, at ng amo mo. Yun na lang.
ang papasalamatan mo. Okay?
Yes, sir. Eh, yung pangbugbog sa akin, sir, ni Sir Maranan, hanggang ngayon, masakit pa po yung dibdib ko eh.
Pagbububog.
Yes, sir. Hapon.
Eh, buti nga hindi ka pinatay nung asawa ni Rosemary. Buti nga hindi ka pinutulan ng ano mo. Huwag mo kasi pinakialaman yung kay, kay Pedro, kay Pedro, kay Juan, kay Juan. Okay? Lalaki ka rin, di ba?
Yes, sir.
O, magpakalalaki ka. Walang pakialamanan. Okay? Galit ako sa ginawa mo. Kaya hindi kita tutulungan. Doon sa pambubugbog, kung totoo man yun, pumunta ka sa P N P at magsumbong ka doon. Okay? Eh kung ayaw mo mabugbog, huwag ka magligaw na may asawa. Huwag ka magligaw na may boyfriend. Respetuhan ang tawag niyan. Kumbaga nakarma ka, sir. Okay, sir?
Yes, sir.
Salamat, sir, ha?
Thank you, sir.